Hi guys! Good afternoon! Welcome to my vlog. Ngayon guys, samahan nyo ako magbukas ng aming parcel. Dumating na kasi yung mga order namin guys. Kasama ko ang mga bata, kaya samahan nyo ako guys at tingnan natin kung ano yung mga laman. Nakalimutan ko na kasi yung mga order ko. Pati na rin yung mga bata. Of course, hindi ko nabubuksan yung mga parcel ng ba- mga bata kasi sila na bahala doon. Yung bubuksan ko na lang is yung akin. Kaya tara guys, samahan nyo ako. Kung tingnan natin kung ano ang laman nito. Tsaka, pasensya na guys sa, sa kalat ko sa <laughs> likod. Gamit yan ng mga bata. Huwag na natin yung pansinin, ha? Salamat! Tsaka tara, samahan nyo ko guys. At buksan natin itong parcel. Excited na ako. Andito kasi yung mga order ko guys. Ang dami nito guys, ang bigat. Buti na lang sa baba lang yung ano, malapit ang takpan ng parcel. Kaya ayan, isa-isahin natin kung ano to. Ay, hindi sa akin yan. <laughs> Pero titignan ko pa rin kung sa akin o hindi. Kasi hindi ko alam guys kung yung order ko ba to. Ah, ito yung order ko. One down. Para sa winter. Tadan! Mamaya, try natin siya guys. Buksan muna natin. Isa-isa. Para malaman natin kung ano yung nandito, kung ano yung dumating. Ah, ah sa akin na naman to guys. Black kasi. Basta black sa akin guys. Halos puro black na ata yung order ko. Ah, eto guys. Uy, maganda yung ano niya guys. Maganda yung tela. Tsaka, lalabhan muna. Tsaka isusuot. Ah, ito yung ano, nadoble. Nadoble na order ko to. Hindi ko nabubuksan yung isa. Benta ko na lang yung isa. <laughs> Kasi parehas yung isa lang yung buksan natin para makita natin. Ah, ito. Para sa winter to lahat guys. Pang winter, winter dress. Tsaka ito. Ano kaya to? Oh, mga ano, sunglasses. Sunglasses ng mga bata.
Saka ano to? Ah, yung iba, pinaghalo-halo na nila yung akin, sa mga bata, halo-halo na siya. Kaya kailangan ko pa din buksan para maitapon yung mga kalat. <laughs> Minsan kasi ayaw nila magtapon. Ako lang lagi nagtatapon. Kaya buksan ko na yung iba. Ah, alam ko ito. Itong box na to. Alam ko to. Alam ko to. Wait, mamaya na yun. Meron pa dito. Ay, ano kaya to guys? Sa akin kaya to? Oo, sa akin pa rin <laughs> guys. Ah, hindi. Hindi sa akin. Sa ano, sa alaga kong lalaki to. Balik ko na lang mamaya doon sa ano, balik ko mamaya doon sa plastic. Ito naman yung ano, yung hinihintay ko. Excited na ako dito. Ito ata yung ano guys, yung lagayan ng labubu. Para in, hindi siya maano, madumihan or mabasa kapag umuulan. Kaya, umorder ako nito. Para may lagayan yung labubu natin para hindi siya mabilis madumihan. Ah, oo nga. Ito siya guys. Ito pala yun. Kala ko akong ano yun. Ito siya guys. Dito ko ilalagay yung mga labubu. Uh, okay. May plastic pa sa loob. Tapos may sabitan na siya. Para hindi siya ano. Para hindi siya madaling madumihan or mabasa kapag nasa labas, umuulan. Para safe naman si Labubu. Oh, ayan, ganyan siya. Ayan siya guys, may sabit na siya. Pero yung order ko, ganyan lang siya. Pero bakit walang ano? Yung order ko may ano siya eh. Yung may, may ilalagay pa sa loob. May mga... Ba't wala? Yung binigay lang nila yung sabitan. Wala yung mga mga balls. May mga balls siya na ilalagay sa loob. Ewan ko ba't. Nag-order po ako ng apat. Apat guys. Apat na lagay kasi may apat ako na labubu. Tsaka yung pink. Diba? <laughs> Para hindi malamigan si ano labubu. Ay, nahulog. So, paano yan guys? Hanggang dito na lamang. Hanggang sa muli. Salamat guys. God bless. Thank you for watching. Bye-bye. God bless guys. Thank you.